So ayan guys, magandang umaga uli mga idol. Ngayon ay nandito ulit tayo sa aming pinaghihilaan ni Hinata. Si Kuya Umil ay nasa huli pa uli. Umuna na tayo at tayo mamamasan pa. Medyo mahirap magpwesto mga idol. Pero ayos lang yan, basta tayo may hanap buhay. Paano mga idol, samahan niyo ulit kami ni Hinata sa panibagong araw namin sa aming hanap buhay. Tara, let's go! Kapoy mga idol. 8 piraso pa lang. Kapoy na. Tapos na natin nandito sa kabila. Doon naman. Mas medyo malayo-layo. Dulas.
Nahanap ito sa bayan po na nakabarkada ko tuloy ay sa bugi.
Hindi.
Nakagitong babatak tuloy.
Hindi ako nag-ano.
Kasi wala akong bata sa kitulog.
Pwet kami eh. Mamaya.
Hindi hatid na. Wala tulog.
Ha?
Halos ang tulog manok ay alas 4 na ako umuwi.
Ikaw?
Oo, oh, napadali ako ng inom sa ulala. Oo, oh, ba, nakaipit pala ang cellphone mo din eh. Ito, nakabidyo?
Pabigi yan.
Saan?
Ay, lilipat ko pala yung kabayo. Dadaan ko nga pala ron.
Na, bye ba?
Yun na.
Relax.
Yun na. So, dyan na muna tayo. Example, pasaan lang tayo eh.
Ay, kay Dusit. Dalawa lang ako. Mahina ako sa pasaan.
Ha?
Mahina ako sa pasaan.
Ito tayo. Ang kapag eh. Kaya hindi ako pwede ng trabaho ng apak. Walang din niya.
Ha?
Hindi ako pwede niyang iapak.
Tumaan ako ng kanyang video ay. Sabi ni ng bata ay.
Nakita mo?
Hindi okay. Takaw na takaw mo talagang kumargan dito ka. Kita ko yung video yung upload ni Kuya Randy.
Ah.
Video ko lang. Hindi ko pinanakita hindi pinapakita sa akin.
Iisa pa ba gayon?
Ha?
Iisa pa ano?
Hindi isa. Pamatsurahin yung kanya nakuha.
<laughs> Matsurahin ba galo ko talaga?
Tagal. Nakabidyo ko.
Ano mong pangalan? <laughs> Dali ka rin.
Iyan ko pa ang tawag. Galit na galit.
Hmm! Ah, ano kaabusin? Oo. Hindi ah. Oo nga, maputi ko nga. Ano ba isa? Oo, yung sitay na natin ito ng minsan. Yung Drive Max. Kaya ko lang din nga pala, ano? Hindi ka bumalik. Hmm!
Tigas pala yung puti ko lang.
Ay, kung kaya ang galing eh.
Ay, yung bato doon. Ay, sinasabi tigas doon, malaki ay. Dito ko mataas ay. Kasi hinatay. Sa akong siskap na. Ano, mapangilalim. Mamaya baliyan mo. Talaga. Hindi ka masaway ah. Yeah! Bilas! Kaya kagat sa kinilas ay. Gusto ko lagi bago. Ang hindi madulas. Ang ganda kinilas mo pagdalanin. Ano yung dulas ay? Pwede na. Kaya naman ito. Marami dito sa saan. Oh. Ah, dalawa. Parang hindi ko ito yata. Tama yung kilos. Oh. Oh, kumalikot talaga siya.
Ay, ay! Ah! Tama. Tataw pa. Ay, ako ito kapatid. Ah!
Uhuy. Oh. Oh, sabi ko sa'yo talaga yun ay. Ha, ha. Hey!
Eh! Puta nga ngayon patatain lintik na ito.
Hey!
Ay, ay.
Ha, ha. Lusit mat madulas. Oh, mga idol, 22. Ubusan na. 24 sana, ibigay natin kay Kuya Omil. Nang sinata hindi mapersa. Ha ha. Ha ha. Ha. Ho. Hey. Mga idol, dagnas pawis na naman tayo. Yan mga idol, nakalusot na tayo sa lusong na masukal. Kwarta na to. <laughs> Ayos, sige ka.
Kakain pa!
Ha ha ha.